Yung ano, tapos yung medical dito ko kinuha ng dugo sa mata eh. Let's sing Merry Christmas and a Happy, Happy Day. Pa-medical ako, guys. Kami pala. Kami. Medical kami para sa company. Kaso parang hindi pa yata ako matatae. Manghingi na lang ako ng tae doon sa kasama ko. <laughs> Wait, waiting yung aking hihingian ng ano. Doon ako hingi ng tae mamaya. <laughs> Mahirap pala pag medical ka tapos wala kang dumi. <laughs> Buti na lang kung manghingi ako na pagka ayaw niya akong bigyan, bibili na lang ako. <laughs> Bali 10 riyal. <laughs> Today, pahingin tae. <laughs> 5 riyal lang. Ito yung mga tae. Tara! Hindi, nasa ka na? Oh.
Wala ka eh.
Yalla. Wain mawjud? Khamsa riyal, mafi maskara.
Pahingi ah.
Wala nga din ako, di ko mga ano. Wala.
Wala.
Ah, jib, jib. Khamsa riyal.
Take from you.
Wala.
Wala eh.
Hindi, pilitin mo dyan, te.
Pahingi ah, di, pag meron. Ha?
May tissue.
Wala eh.
Sharab moya ziyada.
Mayroon niya.
Jib.
Bye. Gusto mo lang थोड़ा चाहिए. Pahingi ng tae.
Oy.
Dodi, mamsi please, khali, Zakir Silva.
Khalas? Khalas?
Hindi, video kita, te. Para makatali ka na dyan.
Wait lang, eh.
Yung ano, tapos yung medical dito ko kinuha ng dugo sa mata eh. Ano ba klaseng doktor yung bata mata ko kinuha ng dugo? <laughs> Nabenta pala yung tae ko kanina, nakaapat ako eh. <laughs> Apat na bote yung nabenta ko, guys, sa akin tae. Maganda pala pagka walang ano.
Parang yung tae mo, parang pinakain sa hito ah.
<laughs>
Dito lang yan nangyari.
Dito lang yan, pag dito.
Pag OFW ka, bentang-benta
Nabebenta pala yung tae dito pala din.
<laughs> Sino na kumuha?
Ha?
Sino na kumuha?
Ako. Kinamay ko nga. <laughs> Dinukot ko sa daliri ko.
<laughs> Naalala ko yung sinabi ni Jimmy. Jack, kumain sa may trabaho. Hindi daw lumubog, nilamutak daw niya.
Hindi, sa SM, sa ano, sa sinihan yun eh.
Si Dudi nga. Si Dudi nga.